Hey guys, kamusta kayo? Ako? Wala namang bago. Vlog lang tayo. Medyo iba nga lang ang pakiramdam ngayon kasi may kasama na ako. At ang destinasyon natin ngayong araw ay sa sur ng Palawan. Kaya tara, samahan niyo kami. Hey! <laughs> So yun guys, paalis na kami ngayon. Dito na kami sa labas. Pasensya, medyo pabulong lang po yung mga salita namin ngayon dahil masyado pang maaga. Makaistorbo tayo sa mga tao dito dahil alam natin nagpapahinga sila dahil Monday ngayon. So yun, ready ka na? Biyahe?
Let's go.
Ha? Ready ka na?
Tara.
Tulog tayo. <laughs> Tara. So ito yung mga dala pala namin. Nakamotor lang kami. Yan, backpack lang. Backpackers lang tayo. Tapos, ito yung mga iba pang gamit. Siyempre yung pangmalakasang tripod.
Here I am in this old town, still dreaming of the open road. I've been here for far too long. There's so much more than this I know.
So yun na nga guys, sa update, andito na ho kami ngayon sa... Saan tayo?
Acacia.
Acacia Tunnel.
<laughs>
So yun, matapos yung ilang minuto biyahe, andito na ho kami. At papahinga lang konti, tapos magpi-picture-picture. Then tuloy natin yung biyahe papuntang
Quezon! Tara!
<laughs> Takpan mo na. <laughs> Yun na lang lagi, takpan mo na. So picture-picture lang siya. Picture ka? Ha? At nanalamin pa tayo. <laughs> Tara na, habang wala sasakyan, mag-picture ka na doon. 1, 2, 3, go. Yes! Palpak agad, okay. 1, 2, 3, go. Isa pa. Wala, ayusin mo. Wala talaga.
Ganyan lang kasi, oh. Ginaganyan mo kasi, oh.
Sige. <laughs> Slide 1, 2, 3, 3 natin. 1, 2, pag ganun lang.
Paano yun?
1, 2, 3, go. <laughs> Hindi, sa di kabila ka. Gaganon tayo dalawa. Okay, 1, 1. Magkatayo na. 1, 2, 3, go. Huwag mo kong hawakan. <laughs> 1, 2, 3, go. Ganun lang.
So guys, kakarating lang namin na Narra. <laughs> Napaka pagod ng biyahe natin. So ngayon, andito kami ngayon sa palengke ng Narra. Yun, sa palengke ng Narra. So daan lang kami ng bandera sa station natin dito sa Narra, Palawan. So tara, okay tayo. Okay lang yan. Namang kukuha yan, mababait yung mga taga Narra. So ito. Sa likod namin ay yung palengke ng Narra. Ito yun. Let's go!
Kumain na rin pala kami dito sa Narra, Palawan para ready ang tiyan sa mahaba-haba pang biyahe patungong munisipyo ng
Magkano?
60 dito.
Quezon.
Magkano? Magkano? Magkano?
120.
Magkano?
Wala nga.
<laughs>
Chill rides lang kami para mas ma-enjoy namin ang biyahe at masulit ang bawat lugar na aming madadaanan.
I will tread down a lonesome track, set my eyes on the wild and won't look back. I will follow where my heart reacts. Venture out to the great unknown.
Pagdating namin sa Alfonso XIII, dumaan muna kami sa palengke para bumili ng ulam. Medyo nakakalito nga kung isda, karne o gulay yung bibili namin dahil sa dami ng pupwede mong mabili dito sa kanilang pamilihang bayan.
Isda karne. Okay lang naman kahit isda o karne.
Matapos ang ilang minutong pamimili, dumiretso na kami sa Barangay Quinlugan.
So yun guys, andito kami ngayon sa Quinlugan. Isa ito sa barangay ng Quezon, Palawan. So, ikot-ikot niya ako sa mga pwede namin mapuntahan dito, makapasyal-pasyal. Sobrang tahimik ng lugar kaya tingnan natin kung anong meron dito. Mga makikita natin. Ikaw bahala kasi kayong taga dito.
Sa port line tayo?
Climbing up
Oy, video yan. Nakikita ko dito video.
seeing places and faces I've never known. I will follow to the open road. Through the trees till I see the sun. Now I know that I can feel alive again. Throw caution to the wind. I'll find my
What's up guys? Guys, what's up? Andito kami ngayon sa... Saan tayo? Saan tayo?
Hulaan mo.
Villa Esperanza. So yun, isa sa mga tuluyan ho dito sa Quezon, Palawan. Ito, kaharap lang din niya yung Sidanao Island. Yan, karating na rin natin yan. Hey!
Climbing up
Yeah! <laughs> Sarap ng ulam nila dito. With Coca-Cola baka naman. <laughs>
Through the trees till I see the sun. Now I know that I can feel alive again.
Kaya motor to? Ha? Kaya motor yan? So guys, after natin doon sa Tabon Cave ay dumaan tayo dito sa, saan to? Sunset Cafe.
Ayun.
And Sunset Cafe. Welcome to Sunset Cafe. Pasensya na pala kayo ay wala kayong masyadong kuhang video doon sa Tabon Cave dahil pinagbawal na magdala ng camera. Tapos cellphone lang daw pwede. Eh, hindi naman ganun kaganda kasi yung camera namin sa cellphone eh. Kaya hindi rin kayo nakapag-video. At picture lang din ata yung allowed, no? Nagkuha ko dun sa Tabon Cave. Anyway, move on tayo. Tara, ito tayo. Magkape tayo. Bilis mo maglakad. Pag tumingin ka, akin ka. <laughs> Nox! Tumingin nga eh.
I know that you are having a hard time right now.
Ano sasabihin mo?
That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help you through.
Ito. Kahit anong mangyari, huwag kang mag-overtake dyan. Ha? Kahit anong mangyari, huwag kang mag-overtake dyan.
Ang kugit.
Si Cardo yung sakay niyan eh. <laughs> Guys, grabe ka, ano. Bilis pala ang patakbo ng driver ko na to, guys. Alam ko, ano lang to, mainit. Grabe pala ito kabilis ang patakbo, guys.
I will tread down the lonesome track, set my eyes on the wild and won't look back. I will follow where my heart began.
Maganda pa nito. Ay, maulan na kasi. Ay, guys.
Venture out to the great unknown, find a place where I can feel alive again.
At guys, after ho namin mag Sunset Cafe at makapagpahinga ng konti, eh, inabol namin na puntahan ang La Chef.
Lasyak.
La Chef?
Lasyak?
Ah, La Chef lang. Kala ko La Chef. Mga kaibigan, mga guys, mga brad. Ayan. Ito yung view. Yan, ito yung view. Yan. <laughs> Ito yung maganda dito, yung ano, meron sila ditong bato.
Bato? <laughs>
Yan. Alam nyo, unang tingin pala masasabi mo na na pwedeng pwede siyang ano, perfect siya para sa pag picture picture. Di ba? Sa magpi-picture ka dyan.
Oo.
Na naman. Ang taas naman, oh. Alam mo yung Quezon, napapansin ko lang sa Quezon, marami silang ano, yung parang mga malalaking bato, no? Andito yung Tabon Cave, ganito rin yung mga rock formation nila. Ikutin natin yung mundo. 1, 2, 3, go! Woo!
Iba pala talagang feeling kapag kasama mo yung taong hindi ka lang mahal, kundi sasabayan ka pa sa mga trip mo. Ay, buti na lang dumating ka sa buhay ko. Huy!
Sobrang sulit ang 2 araw na paggagala dito sa Quezon. Hindi man namin narating lahat ng mga pinagmamalaking destinasyon sa munisipyo, masaya't okay na ako dahil naniniwala akong babalik at babalik kami dito at meron itong part 2.